Another harvest na naman po tayo sa ating chico. Ayan, nakikita niyo ito, chico. Ayan. Ayan, ito po chico mga kuante. Ayan, harvest ko rin. Di siguro nila ako nakita. <coughs> Ang hirap dito. Agoy, masakit pa naman ang ano ng... Ah, naku po. Kailangan ko siyang harvestin mga kuante kasi pag ma-overripe siya, hindi na siya maganda kainin. Aray, kita oy. Ayan mga kuante ang aking na-harvest. Hindi ko alam kung ilan to. May chico doon sa baba, dalawa. Karon mga kuante, humana tag-harvest sa atong dragon fruit. Nag-harvest ko gahapon ng dragon fruit. Karon mag-harvest na sad ko dragon fruit mga kuante. Sa mga mga manuka. Hoy, how are you? Musulod na ko kay ma-harvest na ko mga kuante sa ilang itlog. Abundant grace. Thank you Creator sa blessing. Walang ending na harvest. Pagkain ng aming chicken libre kasi pamingwit lang. Libre din aming pagkain. Oy, nangingitlog. Oy, nangingitlog ka dyan? Kukunin ko yung itlog mo. Mag-ilan? Oh, meron tayong anim dito banda. Abunda kami sa itlog dito mga kuante. Kaya hindi na ako kumakain minsan ng it- Aray, hawa. Hindi na ako kumakain minsan ng itlog. Kasi nauumay na si Kuantetats. E dito meron tayong pito. Pito ang nandito. Ayan.
Ito, ilan? Uy, dami dito oh. Eight. Hala, may twelve tayo dito mga kuante. Bongga. Ay, nakalimutan ko na ilan. six, twenty-one plus twenty-eight. Meron pa dito. Hi! How are you? Ilan? Dalawa. twenty-eight. Hala, meron tayong thirty-three eggs. thirty-three eggs. Thank you, Lord. Abundant grace from Creator. Salamat, Ginoo, sa grasya. Another harvest na naman natin sa ating dragon fruit. Gahapon nag-harvest ako, mga anim yata yon. Ngayon, baka ilan to? Marami-rami rin to eh. Mga, mga twelve or eleven yata to. Ito, thirty-three eggs. Oh, di ba? Salamat sa grasya.